Guys, explore natin dito sa tabing dagat, guys. Yung una, yung buhangin. Tapos ngayon, graba. Mga batong pino gaya nito, guys, no? Gaya nito, guys. Guys, oh. Ito, guys. Ito yung panghalo ng buhangin, guys. Yung grabang ganitong graba. Panghalo din to sa pabahay. Yung pabahay, ginawang mga buildings, bahay, ito. Ginagamit ito. May kumuha rin dito para gawing pabahay. Kung may mag-order, labor lang. So, malaking pakinabang dito, guys. Ito, guys, so. Ito, guys. Yun, guys. Yung graba. Ito. Malaking pakinabang to, guys. Ito ang kapartner ng buhangin at semento. Buhangin at semento ang partner nito, guys. Kaya ito, hindi naman to pinagbabawal dahil maabot to ng high tide at low tide. Kumbaga, mapapalitan to, guys. So, mapapalitan to dahil sa pag high tide at low tide. Kaya hindi bawal kasi malapit lang sa talagang ano ng alon. So mapapalitan. So hindi ito naman to pinagbawal. Pwede to kukunin kung may paggawa ng bahay. I-mix to sa semento at buhangin. So malaking pakinabang din to, guys, yung mga batong graba. Batong graba, guys. So yun lang, guys, ang kahalagahan ng batong graba sa tabing dagat. Kasi mapino siya, guys. So, yun lang, guys, ang explore natin na mga graba sa tabing dagat. So hanggang sa susunod na video sa dito sa probinsya, mga pangkabuhayan sa probinsya. Babu. Babu bye. Babu, guys.